Ang pamba... Oh, yun, kinamay. Ito yung mga...
Talagang paspas.
Oh, luto mo na yung isa, sir.
Okay, what's up mga kamotor? So nandito tayo ngayon sa Steve Pansiteria at makakasama natin. Anong pangalan mo, idol?
Giancarlo Macabadbad from Manafuran East.
Ayun, so 3 minutes yung challenge natin at meron tayong guest ngayon.
Walang iba kundi ang Buddy's Yes.
Buddy's Vlog, Yan.
At nandito nga tayo sa Steve's Pansiteria located sa Linao East, sa may likod lang ng Jupiter Gas Station. Yan.
Yan. Timer natin, idol.
Timer ay off na. 3 minutes ha.
3 minutes, 3 minutes, 3 minutes.
Kakayanin mo ba?
Basic na basic sa
Yun, oh, basic, oh.
Ayun, yan ang gusto ko. Basic na basic.
Ayan, oh, may mga fans siya. Ginulat mo kami, ha. One, go!
Ang pamba... Oh, yun, kinamay na nga na idol.
Ayun, oh. Kinamay na.
Grabe pala to.
Kinamay na.
Ito.
Oh, yun, oh.
Iba to.
Iba, iba talaga naman, talaga
Iba naman talaga, talagang gigil na gigil to. Matagal na sa akin nag-PPM si Idol na talaga naman.
Talaga naman.
Ayun! Parang sanay na sanay sa init.
Sinubo na agad.
Tumutunog pa yung sabaw.
Eh, ang sarap ng feeling ko. Parang sinangag at saka bihon lang, oh.
Okay, 3 minutes, 32 seconds.
Mahaba-haba pa, guys.
Ginawang
Ito yung mga mapapasabi ka ng only rice, please. Eh,
Extra rice. Kasi dito naman kasi sa Steve's, bro, eh talagang rice na lang ang kulang ng toppings dito.
Talaga, lalo pa sa mga karahay niya, Mang Tomas na lang ang hahanapin mo. Iba ang lakas ni Idol.
Talaga naman, oh.
Hindi pa natin natanong kung anong alias niya, pero alias kamay ito.
<laughs>
Mahaba pa. 2 minutes po, Idol.
Si Mr. Kamo Kamo siguro ito.
Kamo kamo. Kamo tamo nga ngamin na dade na, sabi nila. Yan. Talaga naman, and shoutout nga para sa ating mga live viewers.
Dami, oh.
Napakarami.
Dami, dami, dami.
Iba ang saya at galak ng Steve's Pansiteria.
Talaga.
Yun oh, ang bilis oh. 1 minute and 34 seconds pa, idol. Mahaba pa.
Mahaba pa yan.
Binanatan niya agad yung Mickey pero sabi niya, sa akin ka mamaya mga toppings ka. Talagang basic na basic yung interview pa lang natin sa kanya.
Magkakanin pa daw eh.
<laughs> Kanin pa.
Ayan na. Ito na.
Ayan na, toppings na, toppings na.
Ay, tignan mo naman ang diskarte talaga.
Oo, Talaga, magandang diskarte.
Eto, marunong, magaling kasi yung kanina, hinahalo-halo niya sa kamay niya eh, no?
Oo, mukhang sanay ito sa talagang paspasan ng pagkain ng pansit.
Galing siya mag...
Yaw talaga, imakaginga taga Tuguegarao. Sanay nga pato yaw.
55 seconds.
Sa mga na audition natin, iba yung kan nito, iba yung
Yan yung pinakamahirap, Jem. Jem, yan yung pinakamahirap.
45 seconds, idol.
Yan yung pinakamahirap.
40 seconds.
Toppings, toppings, toppings.
Kaya yan, kaya yan.
Yan, oh. 30 seconds. Kaya-kaya pa yan.
30 seconds, idol. Oh, luto mo na yung isa, sir.
Jem, mahirap.
20 seconds, idol.
Konti na lang, konti na lang.
15 seconds, idol.
Kaya mo yan, dalawa na lang oh.
10 seconds.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and...
Carlo, kulang na lang. Ano bang nangyari? Ano bang strategy mo sana?
Malalaki yung karahay, sir. Di ko malunok.
Ah, yung karahay.
Karahay. Ay, Nahirapan ka.
Nahihirapan ako sa toppings.
Pero ang bilis niya, ha? Diba, Dok?
Oo, ang bilis ng pagkain mo dun sa Mickey. Sanay na sanay na magpansit.
Sir, sanay ako, Dok. Palagi ako dito, sir.
Dito sa Steve.
Opo.
Sayang. Pero not bad sa first timer niya, Doc. Yes. Sinong gusto mong shoutout? Shoutout mo ng mga gusto mong
Shoutout kay Boss Marvin dyan sa Riverside tsaka sa magandang asawa niya. Yun lang.
Hey. Thank you, thank you so much.
Shoutout din sa mga kasama ko dyan, supporter ko.
Ayan, yan, Thank you.
Thank you sa inyo.
Yan. Yun. Thank you. Thank you, boss, ah.
Salamat, salamat.